Ano nga ba ang mga trainings na pwede nating ibigay sa mga bata para maging sure natin na sila ay magiging responsible sa kanilang buhay? Yun naman ang gusto natin, di ba? Na pag wala na tayo sa tabi nila, maging responsible sila. So, hi! Ako si Joylie Luis, isa akong teacher. Magsishare ako sa inyo ng aking idea. Ito lang po ay opinion ko. Ito po ay maging basis ninyo para meron kayong gagamitin na training sa inyong mga anak para maging responsible sila sa buhay. Ang una dyan ay yung mga training na sinasabi mula yan sa teacher or mula sa mga magulang, lalo na sa bahay, no? Meron tayong tinatawag na family code. Meron tayong tinatawag sa ating batas, mga codes. Meron din tayong family code na kung saan ang nagsiset niyan ay mga magulang. Meron din sa school rules, di ba? Nagsiset niyan ay mga teachers. So sa bahay, ang mga parents, nagsiset yan ng mga rules kung ano ang mga do's and don'ts. Alam nyo na yan. For example, yung mga pagkagaling nila sa school, saan nila lalagay yung sapatos, pagkatapos kumain, maghuhugas pa ng plato, magsha-shower na, magtu-toothbrush. Yan yung mga rules. Isang training na pinakamatindi ay yung training na hindi sinasabi. Ito yung mga training na manggagaling sa inyo na kayo nag-set ng rules pag minsan nababali. Tandaan natin, lahat sa mata ng bata ay tama. Ang training na hindi sinasabi ay yung nakikita nila sa atin. Ay nagiging training yun sa kanila. Mas matindi nga yun eh. Hindi ba? Yung inaral natin ng elementary, high school, college, halos hindi na natin alam. Pero yung nakita natin sa magulang natin na itinuro nila by experience, nakikita natin sa kanila ay natatandaan. Ganon din ang training na hindi sinasabi. Pag siya ay nagkaroon na ng pamilya, kasing ugali niya yung nanay niya o tatay niya. Kaya ngayon, yung training mo sa kanila, kung gusto mo silang maging responsible, dapat responsible kang magulang. Kung gusto mo silang, di ba, meron yung mga magulang na sasabihin, huwag kang maninigarilyo, bawal yan. Huwag kang iinom, bawal yan. Pero araw-araw ka niyang nakikitang umiinom. Araw-araw ka niyang nakikitang nagyoyosi. Hindi mo man siya trine-train na uminom o magsigarilyo, pero yun ang training na nakikita niya sa'yo. Kung nakikita niyang ikaw ay hindi responsible, kung ang nakikita niyang ugali ay madamot, kung ang nakikita niyang ugali ay hindi okay, yun ang alam niyang okay. Tandaan ninyo, ang lahat na nakikita sa inyo ng bata ay tama lahat sa kanyang mata.
Kaya kung gusto mong maging responsible yung bata, kahit iwan mo na siya, dapat nakikita niya sa bahay ninyo kung anong eksaktong gusto mong maitrain sa kanya. Maliban dyan, huwag mong babaliin din yung mga sinet mong rules o yung mga training na sinabi mo. Halimbawa yan, 2 years old, no? Nagtantrums. Gusto niya yung cellphone. Pero alam mong hindi pwedeng ibigay yung cellphone as early as her age. Pero ibinigay mo para lang tumigil. Pero in sinet mong rules, walang cellphone sa bahay, lalo na sa mga bata. Pero magulo, gusto mong tumigil, ibinigay mo, nabali mo ngayon yung rules na ibinigay mo mismo. Ikaw ang nag-set, ikaw ang lawmaker, pero ikaw rin ang lawbreaker. Sa susunod, hindi na yan maniniwala sa'yo. Tandaan natin, sabi niya sa Ephesians 6:1, "Children, obey your parents." Hindi po, parents, obey your children. Kaya ngayon, ang tingin ng mga bata sa'yo ay hero, ang tingin ng bata sa'yo ay savior. Ang tingin ng bata sa'yo, lahat ng ginagawa mo ay tama. So mag-ingat sa mga training na ibinibigay natin sa mga bata kung gusto natin, kahit na wala na tayo sa tabi nila, ay sila pa rin po ay responsible sa kanilang buhay. So kung may natutunan ka naman sa video na ito, please don't forget to like, share, and comment down below kung meron ka pang gusto nating i-discuss sa susunod nating mga vlogs.